Ah, ganahan mo mga suroy ng mga ing-aning lugar ah? Ah, syempre kuyugi na po ko sa adventure karon para makaingon jud pud mo. Ah, ninduta diya oy. Ah, di na ta maglangan-langan pa, ato na ni sugdan ato paglaaglag unya humna pud ning tibok video para makatuod mo asa ni dapita. Ah, sa di pa ta maabot ng dapita, ato sa ning introhan para aron nino na vlogger jud pod.
What's up mga ka-nerves? Kamusta? Kamusta ang buhay-buhay?
Ah, for today's video mga kanerbs, ato sa nasugdan sa pagpainit atong mga sudan diha na mga salin-salin para na jud putay baon oy. Agka mag-prepare, explain dayon og asa pa dong.
Mato ta sa Pangas Falls mga ka-nerves ato sa Bilar Dagohoy. Let's go.
Ah, pagkahuman hapit ta diri sa ubay kay natay sud na higala na gusto mo ba sa ato adventure. Ah, siyempre kay gusto mo siya mokuyog, ato lang po nagipakuyog para makakuyog pod. Nakatama man tingali ka kay nakatakata man ka. Ah, pagkahuman napatubil na po ta diri dapita para pagpagasolina. Ah, so magdugay naghinay na tagbiyahe diri dapita kay murag layo-layo para bato ato adtuan. Liman ka ng ubay to Bilar, upgraded naman atong suroy-suroy oy. Ay sus, bisag nag-celebrate ba na siya siyang pagka-monetize. Ah, bitaw mga ka-nerves, salamat kayo ninyo. Kung dili tungod ninyo, dili jud pud ta ma-monetize diri dapita oy. Salamat jud ninyo mga ka-nerves. Unta kanunay gihapon mo magsuporta sa akong mga kabuang diri sa Facebook. Huy! Ah, pagkahuman mga ka-nerves, nagpahuway sa mi diri dapit sa Carmen kay murang nang huy na jud among mga kalubutan dire.
Ah, kinsa pa po'y nagsugo ninyo diha oy?
Stretching sa ta sa atong mga kabukogan dire mga ka-nerves, unya kumbate na pud ta unya kataod-taod. Asa wa magdugay mga ka-nerves, ni continue na ta sa atong biyahe para makaabot na ta sa atong paroroonan. Pagkataod-taod mga ka-nerves, nakalabay dita ani barko na balay, balay na barko. Ah, basta kay mo naging nila na ship house. Unya syempre pagkataod-taod yung biyahe na pud mi kay murag duol-duol naman pud kay sakop naman pud sa Batuan. Asa wa madugay mga ka-nerves, finally ni abot jud ta diri sa Pangas Falls, Bilar, Bohol. Unya syempre naa pud tay bayaran diri na entrance fee para makasulod pud ta.
Tetek pila entrance?
Trenta.
trenta pila ta?
Lima mo?
Lima.
one fifty, sir.
one fifty.
Ano ko suwat nga na rin, sir, be? Ay, aron.
Pagka mag-autograph ni palit ko makaon dire kay murag gutom-gutom na kay udto na magud ta ni abot diring dapita. Unya pagkataon na po ni hinahinay na po kog naog dire kay excited na ko makakita sa Pangas Falls. Ah, mao na din ang gingon nila na Pangas Falls diri sa Bilar. Ah, di jud pud basta-basta oy kay nindot man jud pod. Unya bugnaw ug presko pa jud pod ang ilang lugar diring dapita. Unya siyempre kay udto naman maniudto sa ta diri sa gilid kay unyang taod magsugod na tag humol-humol dito sa tunga.
Panatulpi, okay. Ay, wapol ay no.
Balag layo, sulit man.
Ah, bitaw sakto jud tong giingon ni Kinkin, bahalag layo basta kay solid man jud pod. Kinsa lagi pwede ganahan ang lugar, tan-awa na lang gud pod, nindot kaayo makaingon jud pud kag ari na lang ko puyo oy. Ah, siyempre ato po na pagkitaan ng mga tao dire kung saan ang pag-proper diving.
Ah, mura bang alimatok?
Ah, siyempre di po di palipig niya itong ka-nerves ay diver po na gikan sa Amerika. Ah, siyempre di po di palipig ni usa kay Olympic diver po ni gikan sa Canada.
Ah, kuya wag mga professional diver may kuyog.
Ah, siyempre ato po ng usban kay di ta mosugot na mapuhalan ta nila.
What's up mga ka-nerves?
Ah, pagkataw-taw dahil nibalhin mag-ispat diri sa ubos kay murag nindot pod diring dapita. Ah, di jud ka magmahay diring dapita oy kay nindot man jud pod.
Ah, tinuod jud pod oy.
Asa di pa ta mahuman mga ka-nerves, mag-shoutout sa ta sa ato mga ka-nerves. Shoutout nila Rachel Calatrava, twenty-two, Lee Perello, Rotol ug kang Chin Chanso. In-check man ko di ko kabasa. Daghang salamat ninyo mga ka-nerves.
Muli na mga ka-nerves. Kaya layo-layo para ba ang atong destinasyon. Kita-kita buta sa sunod atong video mga ka-nerves. Asa ta sunod ha? Murag nindot sa kuan, murag nindot sa lubok ba. Pero amot lang, depende kung asa may daton sa panahon. Huh, dangog kayo diri mga ka-nerves. Oh. Para to mga ka-nerves. Daghang salamat sa pagtanaw sa akong video. Kita-kits sa sunod ng upload. Peace!